So, ayun guys, ang makakasama natin ngayon sa laro ay si Masha. Oo, si Masha na may bangs. So, let's play. Nagsisiksikan tayo dito. Ba't kamukha ko lahat tong mga to? Ba't magkakamukha sila? So, ito pala si Masha guys, sa mga hindi nakakaalam. Ito siya. Si Masha, pero anak daw siya ni Barry guys. Pero ang laki ng tiyan ni Masha, oh. Ayan oh. So yun guys, let's go. Siya yung makakalaro natin. So, kailangan na nating makaalis dito. Oh, okay. Ayun. So, medyo mahirap daw tong larong to. Tapos dito, ayun. Okay, ang dami namin guys. Oh! Kakasimula pa lang. Kakasimula pa lang ha. Okay. Jump. Jump. Ayun. Jump. Okay. Tapos dito tayo. Kakaibang Barry's Prison Run to guys. Kasi ano, parang ang hirap niya. Jump. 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 Ayun. Nice. Okay. Tapos dito tayo. Medyo mahirap nga to. So, click lang natin to guys. Ayan. Click lang natin yan. Ayun. Okay. And then, jump! Okay. Muntik na ako doon. Sinasabi ko talaga. First time kong malaro to si Masha guys. Kaya wala akong idea kung paano to anuhin. Pero Barry's Prison Run pa din naman to. So, medyo familiar ako. Okay, ayan na siya. Ayan na si Masha guys. Ayan na siya oh. Oh. <laughs> Alalala, click. Alalala. Oh! Pero ano, ayun siya guys. So tignan mo, nakatingin na agad. Wala pa nga akong ginagawang mali dito. Nakatingin na agad oh. Sabi ng mata niya oh, ganun oh. So ayun guys, takbo na tayo. Oh, habulin mo kami. <laughs> Habulin mo ako, Masha. Oo, habulin mo ako. Uy, uy, uy! Nangahabol siya guys. Nangahabol siya. Dito tayo nanghabol nga siya. Ayan. Galit. Oh, nagalit si Masha guys. Uy, si Barry to ah. Ba't ka nandito, Barry, my friend? Guys, nandito si Barry, guys. Tinali ni Masha. Mas malakas pala to si Masha. <laughs> Mas malakas pala siya. Okay, so dito tayo. Jump. Tandahan na, baka mahulog. Okay. Tapos dito. Yun. Tapos pasok na tayo. Bye-bye, Masha! Sino yun? Ba't ang lakas ng utot ni Masha? Ba't hindi ako napasok dito? Ayun. Okay. Oh! So, nandito na tayo sa sikat na CR, guys, sa Roblox.
Wow!
Yun. Uy!
Buksan natin to, buksan natin to. Unang CR. Uy! Wow! Ano to? Guys, ang daming gifts, guys, oh. Sana all may regalo ngayong Valentine's Day. <laughs> So, ayun, guys. Ang daming regalo dito. Ito naman muna. Ito muna. Buksan natin. Uy! Regalo na naman. Ang galing nun, ah. O, dito naman. Ayun lang. Dito yung guys, may tumae ata dito na hindi nagbuhos. <laughs> Grabe naman yun. Okay, wag tayo dyan, guys. Siguro, alam ko na, ito yun, ito yun. Ito. Oh, ito na nga sabi ko na. So, kailangan, sino ba yung umuutot na yon? So, kailangan natin to. And then, magbungkal na tayo. Oo, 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 oo. Oo, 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 oo. Saan tayo papunta? Ayun. Medyo mahirap maglaro sa iPad, guys. Legit lang. Okay. Jump. Okay. Muntik ako doon. Everyone, muntik ako doon. Oops! Okay. Oh, muntik ako doon. Sinasabi ko. Okay. Medyo pinagpapawisan. Oh! Medyo pinagpapawisan ako sa larong to, guys. Legit. Okay. Muntik ako doon. Okay, dito. Okay. <laughs> Nice. Hello. Nakakatakot naman to. Okay. Alika na dito. Anong ginagawa mo dyan, my friend? Tali ka na, my friend. Sundan mo ako, my friend. Ba't hindi siya sumusunod, guys? Oops. Nice one. Uy. And then, oops! Nice one. Uy! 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 Muntik ako dun. So, dito muna tayo sa gilid, guys. Kasi may dadaang bato. Ayan na. Ayan na siya. Ayan na. Oo, oo, oo. Ay! Ang duga! Ang duga naman nun. Wala pa nga eh. Kakasimula ko pa nga lang eh. La, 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 la. Balik, balik, balik! <laughs> Sabi ko na eh. So, dito tayo sa gilid, guys. Magtago tayo na mabuti. Magtago tayo mabuti. Ayan na. Maduga tong ano na to. Si Masha. Ang duga ni Masha, no? Okay. Ayan na, ayan na. Okay. Let's go, friends. So, dito tayo. Ayun, magkakaalaman na dito, guys. So, akyat tayo dito. Sino kaya to? Ala, ala! Si Bear! Si Papa Bear! <laughs> Si Papa Bear! Uy! Medyo mabilis si Papa Bear, guys. Okay. Buksan lang natin to. Oops! Ah! Nabuksan na natin siya. And dito na tayo daan. Bilis, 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 STEPHEN! Jump! Nice! <laughs> Hindi ako mahabol ni Papa Bear. Oh, umutot na naman si Papa Bear, oh. Umutot na naman si Papa Bear. Oh, dito tayo. Oh, nice one. Tapos dito tayo. Okay, parang alam ko na to. Parang familiar ko na to.
O, ba't hindi na-click? Lo! Lo! Ayun. Ayun. Okay. Paakyat na tayo, guys. Okay. Meron ditong cafeteria at saka training. So, syempre, dito tayo sa training. Kuha tayo ng cola. Ayan. Inom muna. Okay, let's go. Okay. Last chance. Ayusin mo. Okay. Ayusin mo. Okay. Okay. Pinagpapawisan na ako dito ba? Kakaligo ko lang ba? Oops! Uy, nice one. Oh, okay. Okay. Ayan na. Okay. Okay, dito na tayo. Ayusin mo. Okay, ayusin mo. Okay, ayan na. Woo! <laughs> Nagawa natin, guys. Ayan, akyat na tayo dito. Akala ko hindi ko magagawa. Ayun, dito na tayo. Okay, akyat tayo dito. Ayun. Ito na yung pinakamahirap na part, guys. Kasi may storage room na naman. Kunin natin to. Ayun. Tapos ilabas natin tong hagdanan na to. So, ito yung pinakamahirap na part, guys. Kasi bawal ka magkamali dito. So, akyat tayo dito. Tapos buksan natin to. Nasa taas. O, yan na. Ito na yung sinasabi ko. Okay, dito. Try natin. Ayun! <laughs> Galing! Medyo mahirap talaga sa part na yun, guys. Ayan, dito na tayo. Sobrang lakas ng hangin dito, guys. Kaya, tibayan mo ang loob mo. Loob mo? Ba't ganun? Ay, ang ganda! Sino tong mga to, guys? Kilala niyo ba tong mga to? So, akyat na tayo dito. Medyo mahirap din to, guys. Okay. Okay. Jump. Okay. Nice. Tapos dito tayo pupunta. So, alam ko na mangyari dito, guys. Magko-close tayo ng valves. Ayun, nice! Ayun, sabi na yun, magko-close tayo ng mga valves, guys. So, lahat ng to, guys, itong mga umuusok, kailangan natin yang i-turn off. So, baba tayo para ma-turn off natin siya. So, ito munang isa. Ayan. Alam nyo na to, eh. Memorize nyo na yan, eh. Ayun. Dalawa na lang. So, punta tayo sa kabila. Alam ko, memorize nyo na to, guys. Kayo pa ba?
Ayun, isa na lang. Tapos punta tayo dito sa taas. Yun lang man ang mahirap na part. Okay. Ayun. Jump! Nice one. Ayan, tapos isa na lang guys. So, click natin to. Ayun, nice one! Apakagaling nyo naman guys. So, dito na tayo. Kaya tayo dito. Oh, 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 oh. And then jump. Uy! Muntik ako dun. Muntik ako dun. <laughs> Muntik ako dun. Promise. Promise lang. Okay. Nice. Okay. Tapos pasok dito. Nice. Promise, muntik ako dun. Pasok tayo dito. And jump. O yan, eto na. Eto na. Sino ba to? Lo. Lo, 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 lo. Oh, bulin mo ako. Lo, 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 lo. Si Masha to guys, oh. Naka-smile pa manghabol, pero hindi niya ako mahabol. <laughs> So, kunin natin yung Fudzuka. Siyempre. Okay, let's go. Uy, wait lang. La, mutot na naman si ano. Guys, tuturuan ko kayo ng technique, guys. Yan. Patalikod mo siya anuhin, guys. Pwede kang tumakbo, guys, habang inaano siya. Yan. Hindi niya tayo mahuhuli nito. Yan. Dapat takbo ka lang, huwag ka mag-stop. O, di ba? O, takbo ka lang, guys, huwag ka mag-stop. Yun sikreto. Yan. Konti na lang. Ayan, ay konti na lang. Oops, konti na lang. Ay! Ay, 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 ay! Hello! <laughs> Nice one, nice one. So, saan na tayo? Ayun, dito na tayo. Yan, takbo na tayo. Buti naman, guys. So, ganun lang siya, guys. Tumakbo kayo habang inaano siya ng Fudzoka. Huwag kayo mag-stop para hindi kayo mahuli. So, dito na tayo. So, jump na tayo, syempre. Ayun, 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 ayun. Okay, okay, okay. Nice, nice. Nice! Nice! Ang galing natin, ang galing natin. So, ito na. Ito na yun. Ayun. Use metal planks to get across. Okay. So, alam ko na to. Kuha tayo dito ng isa. Jump. Pwesto mo dito, guys. Ayusin mo na hindi mahulog, ah. Yan. Tapos, akyat ka na. Tapos, ito naman gamitin mo. Okay. Medyo mahirap lang to, guys. Kasi kailangan mo siyang isakto. Ayan. Yun. Tapos, isa na lang.
Ayun, nice one. Isa na lang. Okay. <laughs> Nice. Ayan, use metal planks to get across. Ay, ito pala yun. Ayun na. Ayun na siya. Shoot the arms. Okay. Let's go. Okay, alam ko na to. Okay. So, tirahin natin yung kamay, guys. Oh, oh, oh. Oh, kamay. Oh, takbo, takbo, takbo. Konti na lang. Oh, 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 oh. <laughs> Konti na lang. Konti na lang. <laughs> Oo. Konti na lang, Stephen. Oo. Oh. Oh. Nice one. Ang galing. Ang galing naman nun.